So ayan guys, ang bilis ng development ng talaga namang paglilinis ng karsada ng San Nicolas. So ayan, kita nyo, talaga namang napakalinis na at wala nang mga putik at mga basura nagkalat. Ayan, sobrang linis na. Talaga namang shoutout po sa lahat ng masisipag at mga residente na nagtulong-tulong para malinis agad ang kanilang lugar ng San Nicolas Bay, Laguna.
Nagpapasalamat po ako ng personal sa kapitan, sa konsehal at mga barangay tanod na siya nagkaisa para malinis po ang San Nicolas Bay, Laguna po. Salamat po sa tulong nila.
Ayan, isang mapagpalang hapon po. Maraming salamat po. Ma'am, ano po pangalan niyo po ulit?
Lloyda Lanceras.
Ma'am Lloyda Lanceras ng San Nicolas Bay, Laguna.
Opo.
Salamat po.
Salamat po.
So ayan guys, ang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa San Nicolas. Ito ay Punsalan Street, kung saan talaga namang inabot ng baha ang lugar na to at napakaraming putek na idinulot ng bagyong Katrine. So ayan ngayon, ang laki na na pinagbago, natanggal na yung mga putek sa lugar na to. So ayan, napakalinis na. Ang bilis ng pagbabago. Ayan, sobrang linis na. Talaga namang sa talaga ng pamamahala ng mga nanunungkulan dito at syempre ang mga residente dito ay talaga naman nagtulong-tulong para malinis agad ang kanilang paligid. Ayan, kitang-kita nyo naman. Dati puno-puno ng putek at napakaraming tubig dito. So ayan, ikutin pa natin ang iba't ibang bahagi ng San Nicolas Bay, Laguna. Tara na!
Sira ngayon ba?
So ayan guys, nandito naman tayo sa Bonifacio Street. Ito, halos sa hanggang bewang ang tubig dito. Tapos napakaraming putek. So ayan, ang bilis ng pagbabago dito.
Malakas po ang agos.
So ayan, nalinis agad nila. Ayan, sa ngayon, November 1, nag-ikot si BoknoyPalaboytv. So ayan, napakalinis na ng lugar nila. Kung mapapansin nyo sa mga picture ko at mga video na sobrang daming putik dito. Ayan, kaya ngayon bumalik ako at para makita nyo kung gaano kabilis na malinis ang kanilang lugar. Ayan. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Bonifacio Street. <laughs> So ayan, kita nyo naman, mabilis ang nalinis ng mga kagawad at mga sangguniang barangay ng San Nicolas. Ayan, shoutout sa lahat ng mga talagang nagtiyaga maglinis dito. So ayan, kita nyo naman, dati ito ay talaga naman putek at napakaraming basura na nakatambak. So ayan, kahabaan ng Yocalces at saka Punsalan Street at Bonifacio Street. So ayan, napakalinis na. So ayan guys, pinashare naman natin ang Trinidad Street. So ayan, kita nyo na malinis na malinis na. So ayan, shoutout po sa lahat ng mga nanunungkulan dito sa San Nicolas Bay, Laguna. So ayan, mabilisang paglilinis ng kanilang kapaligiran, ng kanilang karsada. So ayan, wala na po yung talagang nagtambakang putek at mga nagkalat na mga basura dulot ng bagyong Katrine. Kaya ayan, isang mapagpalang hapon, mulit-muling maglalaboy si Boknoy Palaboy at ihahatid sa inyo ang mga kaganapan dito sa bayan ng Bay. So ayan guys, ito yung lugar na naapektuhan ng baha ng Katrine. So ito, napakaraming putik dito sa lugar na to. Ito yung kahabaan ng Bonifacio Street papuntang Senior. So ngayon ayan, mabilisang nalinis sa mga nanunungkulan dito sa lugar ng San Nicolas Bay, Laguna. Shoutout po sa lahat ng kagawad, kapitan at sa lahat ng tumulong na mabilis ang paglinis dito. So ayan, syempre kasama natin ayan, yung mga ano na. Shoutout po sa kanila. Ayan.
Boss, ano page mo, boss? Hindi pa follow.
Ayan.
Kapitan Exxon Ala Salas.
Ayan, shoutout po sa napakasisipag na mga kawani ng ating bayan. Ayan. So ayan guys, ang mapagpalang hapon sa inyo lahat. Nandito isa sa residente ng San Nicolas, si Nanay. Nay, ano pong pangalan niyo?
Loida Lanceras po.
Ayan, si Ma'am Loida Lanceras ng Bonifacio Street po ba to?
Opo.
So, ano po nangyari nung nakaraang bagyuhan?
Nung pong umaga ng Miyerkules, eh, napakalakas po ng hangin. Sabi ko po, hindi naman po tataas ang tubig kasi walang ulan. Ang lakas-lakas ng hangin. Halos talagang hindi kami makalabas ng kalsada sa sobrang lakas ng hangin. Kaya lang po, dumadating po ng alas 2 ng hapon. Bakit ganun? May kasama ng ulan, may kasama ng... Sabi ko, bakit ganun? May sumisigaw na. Ay, andyan na ang tubig, andyan na ang tubig, alas 2 ng hapon. Kala ko, sabi ko, sino kaya yung nagbibiro na yon? Walang 15 minutes hanggang tuhod na agad ang tubig. Hanggang sa dumadating ang alas 5, ang taas na agad ang tubig. Bago ang lakas ng hangin, ang taas na ang tubig sa kalsada hanggang dibdib na sa loob ng bahay namin na dati hindi kami inaabot ng ganong kataas. Inabot po hanggang baywang at mas malalong mas mataas po ang tubig ngayon kaysa dati. Nagtataka po kami, wala masyadong ulan pero napakataas ng tubig ang inabot ng San Nicolas. Pagkatapos po ng matinding lagasan ng tubig, mga pagkalabas kinabukasan po, ang putik na iniwanan ay ganito po kakapal ang putik.